Samantala, bukod sa mga yumaong mahal sa buhay, ay pinupuntahan din ng ating mga kababayan ang puntod ng mga artista at iba pang celebrities. Naobserbahan din ito sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Ang ulat mula kay Bianca Piedad.
Kahit hindi kamag-anak, itinuring ng kapamilya ng dating kasambahay ang namayapang aktres na si Dorothy Jones o mas kilalang Nida Blanca. Sinadya pa ni Aling Aida na dalawin ang puntod ng aktres sa Loyola Memorial Park sa Marikina para ipanalangin ito at mag-alay ng kandila at bulaklak. Bukod sa aktres, dito rin nakahimlay ang labi ng Pinoy master rapper na si Francis Magalona o Francis M. Dito namin naabutan ang dalawang umiidolo sa kanya na sina Lea at Randy na minsan ang nakatrabaho ni Francis M sa GMA. Nagpatato pa umano sila gaya ng kanilang idolo. Napakanta pa si Randy ng sikat na tugtugin ng idolo na Ako ay Pilipino.
Mga kababayan ko, salamat sa inyo.
Samot-sari rin ang makikitang ginagawa ng mga kababayan sa paggunita ng undas. Mayroong mga mistulang nagpipiknik sa damuhan habang ang batang lalaki na ito ay nakaakyat na ng puno sa paglalaro ng lobong si Dora. Habang tagapulot naman ng mga naiwang basura ang mga volunteers ng Chushi Foundation na nagpaalala na maging responsable sa sariling basura. Samantala, buhay na buhay din ang mga negosyo dito ng pagkain, inumin at sapatos. May mga nakahanda rin na truck ng bumbero at Philippine Red Cross para sa mga mangangailangan ng paunang lunas o tulong medikal. Mapayapa naman at maayos sa pangkalahatan ang naging pag-alala ng yumao sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.